Kaya bang marinig ni Maria ang panalangin natin ng sabay-sabay? Ilan sa mga bintang sa atin ay hindi pwedeng marinig ni Maria ang ating mga panalangin dahil di daw siya all-knowing, kaya di niya alam na nananalangin tayo sa kanya. Di niya maririnig ang bilyong-bilyong mga Katoliko na nananalangin sa kanya at since na isa lang siyang tao, ang magagawa lang niyang pakinggan ay isa o dalawa at ganun pa rin siya kahit nasa langit na daw siya. Una sa lahat, isang logical fallacy na pagbintangan ng Birheng Maria na hindi siya all-knowing kaya hindi niya malalaman ang panalangin nating lahat. Hindi dahil sa hindi siya all-knowing ay nangangahulugan na kaagad na wala siyang kakayahan na umalam ng mga panalangin natin. Pangalawa, maling pagbintangan na di niya maririnig ng sabay-sabay ang panalangin natin dahil tao lang siya at ganun pa rin siya sa langit. Ang langit ay hindi bound ng space and time dahil ang langit ay eternity o walang hanggan. Dito sa mundo, nalilimitahan tayong mga tao dahil bound tayo ng space and time. Tayong mga Katoliko ay never na naging mali na manalangin sa mahal na Birheng Maria kasama ang lahat ng mga santo sa langit dahil may kakayahan silang marinig lahat ng ating mga panalangin at sila ang pangunahing nakatanggap ng pangakong makabahagi ng kalikasan ng Panginoong Hesus bilang Diyos. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.